Earth signs, tignan po natin kung ano ang mensahe para sa'yo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo. And pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, Lucky Stones and Amulet, makikita nyo po yung link sa description box below. We have Yang. Ayan. So, this is a masculine energy. So, pwedeng you're very strong, you came strong ngayong araw na ito. Diba? Parang ang tapang-tapang mo, Earth signs. Desidido ka sa mga gagawin mo ngayong araw na ito. Parang walang makakapigil sa'yo. Ganyan yung energy na pinapakita mo maaari sa ibang tao. So, you will initiate something ngayong araw. Could be pag-uusap, ayan, or kung ano man tong gusto mong gawin, na matagal mo nang gustong gawin, na hindi mo na ginagawa kasi pwedeng nagpo-procrastinate ka. Tignan natin kung ano pa ang mensahe para sa'yo. Spirit Guide, ano pa po ang mensahe natin for Earth signs ngayong araw na ito? Mensahe pa po natin kay Earth signs. We have Six of Cups. Ayan. So, pwedeng may i-reach out ka dito. Could be a friend, a long lost friend. So, pwedeng magkakaroon yung iba sa inyo ng uh, communication. Ayan. Ngayong, ngayong araw. So, basta isa sa inyo ng friend mo magre-reach out. Magkakaroon ng pag-uusap. Meron tayo dito, meron naman dito, pwedeng Earth signs magsusustento na sa family, magsusustento na sa anak. Kasi yung Six of, uh, Six of Cups is anak din kasi yan. Ten of Wands. Okay, so mas magiging responsible pala kayo ngayong araw na ito. I mean, responsible naman talaga kayo, Earth signs. Pero mas yung ibibigay ninyo ngayong araw na ito. We have Six of Pentacles. Ayan, may sustento talaga akong nakikita dito. So, ayan, baka po yung iba sa inyo, you are dealing with Earth signs. Ayan, si Earth signs magbibigay na ng sustento ngayong araw. Baka may marireceive na kayo sa bank or sa GCash po ninyo. We have Four of Wands. Hmm, nakatuon talaga kayo. Nakatuon yung pansin nyo talaga pagdating sa family. Ayan o, parang lahat ng needs ng family ninyo, Earth signs. Marami sa inyo is breadwinner kayo. Provider po talaga kayo. Karamihan sa inyo. Mm-mm. Tignan natin. So, pwede rin may celebrations pagdating po sa bahay. Baka anniversary ng parents mo or something. Basta parang may isi-celebrate kayo dito. Meron naman, yan, pwedeng magbabayad kayo ng uh, down payment sa bahay. Baka kung yung iba sa inyo kumuha kayo ng bahay dito. Tignan natin. Or bayad sa lupa. Could be parang property kasi nakikita ko.
Meron tayo ditong The Lovers. Ah, okay, may celebrate nga yung iba sa inyo. Could be nga yun nga, anniversary nyo or anniversary ng parents ninyo. So, happy anniversary, Earth Signs. Happy monthsary. Ayan. Tignan natin kung ano man yan. We have Three of Pentacles. Okay, mukhang meron dito. Medyo matagal ng utang sa'yo, Earth Signs, tapos ngayon pa lang magbabayad. <laughs> Ayan yung nakikita ko. We have Ten of Wands naman. We have Ten of Swords. Okay, wag nyo daw pahirapan yung sarili ninyo sa mga bagay na tapos na, sa mga bagay na wala na kayong magagawa. Ayan o, kasi parang may stress lang kayo pag inisip po ninyo ng inisip. Mm-mm. Ten of Swords din kasi this could mean ano, uh, kontrata. So ayan, pwedeng nag-overthink kayo kasi pwedeng ano ba, malapit nang matapos yung kontrata ninyo. Pwedeng iba sa inyo, ten days na lang or ten weeks matatapos na. So parang nag-iisip na kayo ano ba yung gagawin ninyo. Tignan po natin, ano pa yung mensahe. What is Six of Pentacles? We have Knight of Swords. So, ayan. Pagdating naman po sa mga tinutulungan, sa mga paggastos, sinasabi sa inyo dito ni Universe, hinay-hinay kayo. Huwag kayong magpadala dito sa, uh, sa nararamdaman ninyo, okay? Or sa mga pangbubuyo sa inyo ng mga tao sa paligid po ninyo. Na sinasabi, uy, si ano sa Earth Signs, mara- Earth Signs, marami ka namang pera. Ayan, tumulong ka naman dito, magbigay ka naman. So parang inuobliga ka. Earth Signs, yan o. Ikaw naman dito dahil nga siguro meron ka din talagang pera, meron ka din ibibigay, kaya nagbibigay talaga yung iba sa inyo. Kaya lang kasi 'di ba parang magbibigay ka naman talaga, pero yung mga tao sa paligid mo parang hindi sila makapaghintay. What is Four of Wands? Eight of Wands. So mabilisan, mabilisan lang yung transactions dito oh. So regarding sa ano, hindi ko alam kung kayo ba yung nagbebenta ng lupa, ng property, or kung ano man binebenta ninyo, Earth Signs, mabilis lang yung mga pag-uusap dito ngayon. Basta yung ano, yung client mo, pwede na buo talaga yung decision niya. Yan, kaya parang kumontak lang to sa'yo and mako-close deal niya na kaagad. We have the Lovers, Four of Pentacles. So pwedeng kayo ito ng person mo, nagtitipid talaga kayo ngayon. So alam mo yung parang ayun, di ba mag, uh, nagkakatinginan kayo dito, magkaharap kayo. So pwedeng you promise each other na by this time or by this year, twenty twenty-three or twenty twenty-four is meron na kayong ipon, ganyan. So, yung mga plans ninyo, pwedeng pinagtutuunan nyo po talaga ng pansin these days. What is, ito, punta naman tayo dito. We have King of Wands. Yan. So, meron talagang magre-reach out sa'yo dito. Basta may lalapit sa'yo dito. Yung iba, pwedeng kaibigan mo, magpapa, ano to, mag-aalok sa'yo ng trabaho. Or pwedeng ikaw yung mag-aalok sa kanila ng work. Ganyan. Meron din dito parang mayroong furniture business. Ayan po.
Oo, basta parang meron kasing someone from your past, earth signs, na magre-reach out sa'yo dito. Kung ano man yung klase ng business mo, pwedeng some of you, pwedeng client nyo yan. What is Ten of Swords? We have King of Swords. Yan. So, wag daw kayo masyadong mag-overthink. Relax your energy. And keep focus sa mga ginagawa po ninyo. Kasi lalo kayong mai stress kapag ito, uh, iniisip nyo kagad yung katapusan. Knight of Wands. Meron tayong Knight of Swords, diba? Tas Six of Pentacles. Ayan po, sinasabi dito, invest your money wisely. Invest mo yung time mo wisely. Okay, maximize your time. Yan lang naman yung sinasabi sa'yo dito. Parang urong-sulong ka din dito, oh. Pagdating sa, hindi ko alam kung sa pagtulong ba to. Siguro nakakaramdam ka ng kakaiba or ng doubts dun sa taong tutulungan mo, earth signs. Meron tayong Queen of Cups. Okay, so ayan, magaan po talaga yung transactions ninyo ngayong araw. Kung meron ka mang kakausapin dito, magaan lang din yung magiging pag-uusap ninyo. So parang feel at home ka. Hindi ko alam kung may pupuntahan ka ba, earth signs. Basta parang, kunwari yung bisita nyo, feel at home. Or kung ikaw yung bisita, feel at home ka dun sa bibisitahin mo. Tignan natin. What is Four of Pentacles? We have Justice. Ayan. So fair talaga kayo dito. Diba? Parang hati kayo sa binibigay ninyo ng person mo. Sabi natin, sa mga gastusin po ninyo sa bahay, hati talaga kayo. Yan. Or sabi natin, yung sa mga bills, ikaw, sa pagkain, sagot yun ng person mo or ng asawa mo. Pagdating naman sa trabaho, we have Four of Swords. So meron dito nahihirapan na talaga kayo. Pwedeng magde-decide na kayo ngayong araw kung ano ba, itong mga kontrata ba na to is ha, panghahawakan nyo pa ba or bibitawan nyo na. May endings din kasi dito. Gusto nyo kasi is peace of mind, earth signs. Mukhang di nyo na yan nahahanap sa trabaho. Meron tayong Two of Cups. So sabi ko nga, magagaan yung mga transactions mo ngayong araw. So tuloy-tuloy po ang pasok ng pera, ang flow ng money, ang flow ng income mo ngayong araw na ito. Five of Pentacles pagdating sa money. So wag naman kayong pabigla-bigla. Ayan, pagdating sa inyong mga uh, kaperahan. I mean, pag maglalabas kayo ng pera. Okay lang sana sa business, pero kung sa ibang tao po, ayan, pag-isipan nyo daw. Kasi alam mo, earth signs, may mga tao dito na pag wala kang pera, hindi ka naman nila kinakausap. Ayan yung lumalabas dyan. Pagdating sa love life, we have the wheel. So ito po, parang mga good things talaga yung mga nangyayari pagdating sa relationship ninyo. Parang this is the time of your life. Parang ano ba yung kanta na yun? <laughs> Basta yun. Oo, parang yun yung naririnig ko dito na kanta. Yung I, mm, the time of my life, and I never felt this way before. And I swear this is true, and I owe it to you. <laughs> Basta ganun. Ano ba kanta yun? Parang umiiyak lang, no? Pero ayan, basta yun yung kanta na yun, yun yung naririnig ko. So baka nga may magsi-celebrate dito ng anniversary or good things talaga yung mga nangyayari sa inyong relationship.
Oo, parang puro positive. Hindi naman, hindi naman lahat-lahat, no? Pero pwedeng yung specific na araw na to. Ayan, puro positive yung mga mararamdaman at marireceive ninyo pagdating sa inyong relasyon. So, number one po, ang iyong lucky number. Maraming maraming salamat, Earth Signs. Ingat kayo always and more blessings to come.